Another day, day, another umaga, another araw, mga day. Hinatid ko na si Bunso, mga inday, bumalik na ako dito sa bahay at ako'y nagutom. Kakain lang ako ng dalian, mga inday, at saka kahit hindi kayo nagtanong, repeat yung ulam ko, mga inday. Nagmamadali dyan, mga inday, kasi may lakad na naman ulit. Araw-araw talaga akong wala dito sa bahay, mga inday. Kung nandito man ako, hindi naman talaga ako dito magtatagal. Gawa ng marami akong gawain ba? Tinatanong ko nga yung sarili ko, mga inday, bakit lagi akong busy? Pero may mga kilala naman ako, day, pagkahatid ng mga anak nila sa school, day, nasa bahay sila, day, nagligid-ligid lang man sila, day. Mapapasana all ka na lang talaga, bakit sila nagligid-ligid? Samantalang ako, lagi man akong alis-alis, day, oy. Pagkatapos kong kumain, mga inday, naisipan ko na ilabas ko yung aking dessert. Alam mo ba yung ginamit ko dyan, day? Gelatin na may collagen, na 100% collagen daw yan, day. So ngayon, yung gelatin na binili ko, kaya gumawa ko ng dessert. Excited pa naman ako, mga inday, na tikman-tikman ito, mga inday ba? Nako, pagkuha ako, inday, para man itong gummy, day, oy. Nagtaka ako na niya ng maraming beses, day. Bakit kaya parang gummy naman ito? Naku, nasayang lang tuloy yung mga pinaglalagay ko, day. Siguro, mga inday, ay nagkamali ako sa tubig, mga inday, no. Nasayang talaga, inday, kasi collagen talaga ginamit ko na powder yun, day ba? Fast forward, mga inday, maalis na ako, day, kasi pupunta nga ako sa labas at yan ang outfit natin, day, kasi mangani man tayo, day. Hindi ko alam kung anong mangani ba sa Tagalog, day. O, yung bang nangunguha ng palay, day. Joke-joke lang, mga inday, pag ganyan kasi yung outfit sa atin, day, yung sombrero, day, eh, para na tayo mangunguha ng palay, day, oy. Dito, mga inday, pag summer, day, ay palakihan talaga ng mga sombrero, day, oy. Naku, wala pa nga naka 1/4 yung akin, day. Nasira ang mukha ko, day, sobrang init, day, oy. Kinahapunan, day, pinaliguan ko na yung mga anak ko, day, at everyday yan ang ginagawa ko sa anak kong babae, day. Yung buhok niya ay binoblower ko talaga yan, day, kasi naka-natural straight yan, day ba? Pina-straight yan ng papa niya, mga inday. Ngayon, mga inday, nagtalo kami niya nung pina-straight niya, mga inday. Hindi talaga niya sinabi sa akin na ipapa-straight niya. Sinabi na lang niya, mga inday, na natapos na. Kaya hindi na ako magrereklamo, kahit pa masiguro magreklamo ako ay hindi naman siguro mabalik yung ginawa niya, day. Kaya hindi ako pumapayag na magpa-straight yung mga inday dahil ako ay kulot. Alam ko kung anong struggle, pag-struggle nga pala, pag naunahan na bitaw ng straight, day, at saka bata pa yan, day. Ang katwiran naman ni Hapon, inday, ay okay naman. Kasi nga dito, inday, pag kulot ka, halata kang foreigner, yung kulay mo, yung salita mo, yung buhok mo, ay nabubuli talaga, inday. Hindi naman 100%, mga inday, pero may mga pangyayaring ganon. Fast forward, mga inday, kinahapunan. Ito yung hapunan namin, mga inday. Pag summer pala dito, mga inday, yung mga tao halos ayaw kumain ng mainit, day ba? Yun pala yung noodles, day, ay malamig yan. Tapos, nung patulog na ako, mga inday, dahil meron nga akong pinagdaanan sa aking dibdib at saka sa aking puso, charis.
Pero totoo mga inday, may pinagdaanan ako kaya nag-imot-imot ako dyan day, nag-inom ako ng warm milk, nilagyan ko ng powder cloves para makatulog ako kaagad day ba. Tapos sa kwarto mga inday, hindi talaga ako nag-iilaw mga inday kasi nag-imot-imot man ako day. So wala talagang ilaw-ilaw mga day, no. So dito na lang mga day. Bye-bye mga day.